So yon mga otits, no? Ito, ilalagay natin to sa ating mga akre ngayong araw. Kinuha natin to dun sa kabilang grow out natin. Bali, ito nga pala ay potos mga tito. At sinuksok ko lang siya dyan sa may sponge filter. At yun, nagugat-ugat na siya. Meron siyang kasamang anubias dyan. Nagugat-ugat na rin yan. Napakatagal dumami na itong anubias ko na to. Nalagay ko siya ngayon dito sa akre mga otits para may magpi-filter ng tubig sa kanila. Yung mga akre natin, albino koi, red ear, galvin ribbon. Ayan mga otits. Yung iba late bloomer, hindi pa nagpupula pero may mga touch na rin ng pula sa kanilang ears. Ayan, tignan niyo mga otits. Mukhang hindi lang pula sa video yung iba pero may mga touch na ng red yan. So medyo ginabi-gabi na tayo mga otits mag-vlog. Medyo madilim na. Pero ito yung setup natin ngayon dito. Ganun pa rin mga otits dyan. Kala nyo walang laman pero may mga nakagroom dyan na metal black lace short body. Ayan o, sample ng metal black lace natin na short body. Nandyan yung iba. Ayan o. Sayang yung buntot. Nagtutukaan. Sayang ang buntot. Ayan. Ito yung iba mga otits o. Tignan nyo. Nagtutukaan kasi ang mga buntot nila. Mga short body, short body ang metal black lace natin. Ito naman yung female niyan. Ayan o. Kala nyo, molly no. Meron ako dyan na nakitang isa may pattern yung female. So pag ganyan mga otits ang ginagawa ko dyan mga tito, babangga ko yan sa medyo hindi kagwapuhang male kapag ganyang may pattern-pattern ng female natin para hindi sasabog. Hindi masyadong sasabog pag binreed natin yung ano nila pattern. So ayan mga tito, ang ating mga short body. Available yan. Bali ito yung ano niyan, ito yung uh, ating available na mga short body, yung metal black lace. Tapos ito yung sample video niyan mga tito. And kung nagugustuhan niyo yung sample video natin ng metal black lace, paki-P M lang ako sa ating page Tito Otits. Magpa-pop up yan dyan sa may ating screen mga tito. Ang dami rin nating fry ngayon mga otits. Sobrang daming fry. Ayan, medyo nakabawi-bawi tayo. Dahil nung mga nakaraan, di ba, nakabenta-benta rin tayo mga otits, di ba? So, yon. May nawawala, may bumabalik. <laughs> Kumbaga kahit maliit lang yung farm natin, uh, nagsa-cycle talaga. So, kailangan kasi yung mga naaani natin, yung mga pinapalaki natin, ay maani natin, maaani yan. So, mabili yan ng mga kaotit natin, ng mga buyers natin. At syempre, ito naman yung papalit dun sa mga tank natin. Sa mga tank natin na, ano, na medyo malalaki. So, dyan natin yung gina-grow out. Maganda rin to mga otits. Swallow jeans to na mga yellow tiger.
Ang poporma rin yan mga otits. Ito yung swallow mga otits na ribbon, no? May isang male doon. Yung female kasi nito, napanalunan sa, napanalunan na sa raffle. Yung isang female, tsaka male. So yon, meron doon na isa. So mga yellow tiger yan mga otits, ang poporma niyan. Napopugian kayo sa yellow tiger natin. Ito yung sample mga tito. So yun, avail lang kayo mga tito. Uh, yan, bigyan natin ng discount kasi maki-Christmas naman. Ito, maporma rin to. Mga Sunset Galaxy Ribbon natin mga otits. Sunset Galaxy Ribbon. Swallow jeans din to mga otit eh. Ito mga double sword, mga red tail double sword, tsaka bottom sword. Ito naman mga otits, nagtago tuloy sila oh. Nahiya. Mga Red Galaxy Spear Tail. Nahiya sila sa ilaw eh. Red Galaxy Spear Tail natin. So ito naman yung mga blue koi natin. Medyo maliliit pa yung iba. Pero may konti-konting pang out. Sobrang dami rin yan. Ayan. Ito H B Pastel natin mga otits oh. H B Pastel. Dangkikisig ng mga H B Pastel natin. Albino half black pastel. Yan dito mga fry. Tapos ito mga red tail na ano to, red tail double sword din. Ito mga fry ulit. So dito mga otits, sa styro natin tsaka sa Megabox, meron dyan na mga sunset double sword. Ito mga otits, mga ano to, double sword na sunset double sword. Male and female to. Wala na akong paglagyan. Pero mga quality naman yan, okay naman yan. So, tinatakpan ko ng styro to mga otits. Yan. Ba, medyo nahirapan sa pagpapalaki ng mga albino. Oo, sinasanay ko yan sa liwanag. Pero syempre, uh, ginagawa ko dyan, tinatakpan ko pa din. Nagtatakip ako. So, ang laman nito mga otits, mga crown tail. Mga crown tail natin. So, ito yung mga sample natin ng crown tail natin. Sinama ko na yung male para maganda-ganda tignan sa video. Pero magkaiwalay talaga yan. So, yan mga otits. Ito yung available natin na mga crown tail. Kung nagugustuhan nyo mga otits, message nyo lang ako sa page natin, Tito Otits. Yan. Regaluhan nyo na yung sarili nyo. Mga nakahiwalay nating mga male ng Sunset Double Sword. Silverado Sunset Double Sword.
May kahalong male ng... Okay lang naman yan, magkakasama all males naman yan. Red tail, double sword. Nag-blurred pa. Ang ganda tignan ng mga hair, ano natin, hair algae, oh. Mga ilang female na lang yan eh. Para kung ano lang yung gusto nyong i-breed mga otits na nabili nyong pair, edi yun lang yung ano, magandang lalabas pa rin, di ba? Tapos tinatanggal na natin, sineselect na natin pag may mga pangit agad. Ayaw nila magpakita eh, nandun eh. Eto sa kabila mga otits, puro fry yan. Puro fry din oh. Ang dami niyan. Eto, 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 eto. Yan, pula yung nguso niyan eh. Ang ganda kaya ng crown tail mga otits. <laughs> Ayan, kung, kung, kung matitripan mo tong crown tail, available to sa atin. Ayaw lumabas eh. Ayun, ayun oh. Ayun, ayun, Timo. Ayun oh. Ayun, pula yung nguso nun oh. Koi yan. Koi yan. Ito pa, may mga nakatago pa dito mga otits na yan. Dami rin yan. Itong mga nakasolo na to mga otits. Ayan oh, lalabas. Ayun, nalalabas. Mga red koi yan. Red koi. Snake skin na short body. Ang gaganda pa ng pattern. Snake skin na snake skin. Ito pa mga otits oh, puro fry. So yun, sa mga nangi, sa nanghihingi ng update sa akin, ito po yung update natin sa mga available natin. Message nyo lang po sa page. Maraming maraming salamat po. Ayun, ang dilim na mga otits. Pag walang ilaw. Ayan, pag may ilaw. Yon, shower sa inyong lahat mga otits.